Yung shorts, tapos parang boxer.
Nung sa mall.
O, lang tayo na.
Yung suot niya nun, kwan, ah, yung tawag dito. Yung sa may nire-record mo.
Oo.
Oo.
Lalagay ko sa...
Maganda si Venus, tama, mabait siya.
Sabi ni Jet, si Venus, Thea.
O di Venus siya.
Eh, paano si Thea?
Si Thea.
<laughs> Tapos accident rin niya, nakita niya no?
Di pero mabait yun, si Thea.
Sa'yo.
Marunong talaga.
Sa'yo. Kasi interesado ka sa'yo. Paano kung hindi? Paano kung hindi na?
Nahihilo ako. Hirap, hirap.
Di ba? Paano yun pag hindi na interesado si Thea?
Ay.
Kawawa naman si Jet.
Hindi, di ko naman talaga siya call eh.
Nawalan ka ng kapit sa
Cute lang siya eh. Takot lang ako kasi baka ang dami na kasing kasama, natatakot ako, pupunta ako doon. Halos lahat ng gago dun, kakilala.
Pati si Kim, yung mukhang mabait nun,
Vertigo. Vertigo. Ano bang ibig sabihin ng vertigo?
vertigo. Yung pakiramdam na nahihilo ka, na umiikot.
Yung pa-vertical kang babagsak.
Ver vertigo.
Vertigo.
Magkaiba yun sa D C S.
Ay, tol, pag vertigo, malapit na daw mamatay.
Ha?
Malapit lang daw sa tigok.
Vertigo. Kung ano.
Vertigo.
Yeah, right.
Lapit na akong matigok.
Woohoo! <clears throat> Hey, joke lang.